Magandang araw po, shout out po kay Angie De Vera.
Paano tayo kikita dito sa One More Thing Content, Kuya Bal?
Please subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Angie De Vera.
Uh, please support po mga kalingap sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe ang channel po ni Angie De Vera Vlogs. Maraming maraming salamat po mga kalingap.
Ayan mga kalingap, suportahan po natin Angie De Vera Vlogs. Isa pong kalingap partner.
Mga Kalingap, support po Angie De Vera Vlog.
Salamat.
Ayan po. Support na po natin mga Kalingap. Isang Kalingap din po, part ng Kalingap. Thank you so much po. God bless.
Shoutout po, paki-subscribe po Angie De Vera Vlogs. Salamat po.
Hello mga guys, mga kaibigan, mga kalingap. Ayan, bago ang lahat, nais ko kayong batiin ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Saan man tayo dako ng mundo naroroon. Ayan, nawa sa oras na ito ay tayo'y ligtas at malayo sa anumang kapahamakan, lalong-lalo na ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya valsantosmatubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at si Roel of Malalag. Ayan, sana ay ating subaybayan sila at panuorin ang kanilang mga upload, mga guys. Ayan, mga kaibigan, kung hindi nyo pa sila na-subscribe, sila Kuya valsantosmatubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at Roel of Malalag. Ayan, i-subscribe na. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell parang lahat ng kanilang mga upload ay inyong matutunghayan. Ayan, di ba? At ating uh, reaksyonan ang isang ambasador at isang napakabait na pastor at matulungin. Ayan, walang iba kundi si Jay Morelo Vlog. Ayan, siya po ay napakabait na tao. Siya po yung aking nakilala. Nakilala ko siya nung pumunta kami sa Gumaca. Ayan, napakabait siya. At ayan na nga, ating panoorin natagpuan na senior citizen na nagtitinda lamang dyan sa daan.
Ang kanyang
O, di ba? Nagtitinda yung, yung isang senior citizen. Ang kanyang paninda ay kamatis at okra. Ayan. Tara na at panuorin natin kung paano uh, interviewin ni Ambassador Jay Morelo Vlog si Nanay. O,
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa, kina Kuya Bal, kay Ate Edna at kay Kalingap Rab at sa buong team ng Kalingap.
Tayo po mga kalingap ay narito sa Barangay Kalumanggin at tayo po ay naghahanap ng malilingap at nakakita po tayo ng isang senior citizen na kung saan po ay nagtitinda ng kamatis at okra. Puntahan po natin siya at tulungan natin siya sa kanyang tinitinda. Tayo po mga kalingap.
Proprietaryo po ako dito.
Proprietaryo? Ano pong ibig sabihin ng proprietaryo?
Yung sapul na po.
Ah, yun palang ibig sabihin ng proprietaryo. Ibig sabihin ay taga dito talaga kayo mismo. Dito na kayo isinilang, dito na kayo lumaki, dito na kayo nagkaasawa mula pagkabata. Ah, yun palang ibig sabihin ng...
Iba na nga ang buhay, dating masaya ang pamilya ko.
Bakit to?
Nagdaan ako sa maraming krisis.
Bakit? Kumusta po naman ang buhay po ninyo?
Nagkaroon, na, karoon ako ng anak na nabaliw.
Ha?
Mahigit na pitong taon kong inalagaan yung aking nabaliw na anak.
Eh, nasaan na po siya ngayon?
Eh, namatay na po.
Ah, ano po, babae, lalaki?
Lalaki po, binata.
Ay, medyo mabigat ano.
Ay, ay, kaya ako'y pag ganun-ganon, nag-aalis ako ng ano pag ako na-stress.
Mhm.
Parang ako nababagutan.
Yung ano po pala, ano.
Ah, tapos ay nakikita ko ang pamamahay ko eh, hindi na kayang tirahan.
Mhm.
Natulog lang po ako riyan, pero ano,
Yun po pala ang ano ni Nanay Mercedes, ano? Ilan pong anak niyo, Nanay?
tatlo po yung asawa nito. Tapos nasa Laguna yung isa.
May anak po kayo rito? Eh, kumusta naman po na bibigyan naman po kayo ng inyong anak? Bakit po?
Swerte, bigyan ako singkwenta. Marami pong anak. Eh, hindi, nasanay po sila na hindi ako nang asa sa kanila.
Ah, may, may kumbaga ay may, may pamilya rin ano.
Opo. Oo, naintindihan ko. Hanggang ako'y malakas ang katwiran ko po. Hindi ako aalok pa sa kanila, magpapaalaga.
Mhm. Mhm. Ay, si Nanay.
Mga bata.
Medyo mabigat pala ang inyong karanasan, pinagdaanan sa buhay, Nanay, ano? Na kayo pala ay mayroong ano, anak.
Kung maiikwento ko lang na ano, ang buhay ko.
May anak pala kayong na ano sa kaisipan at namatay na, no? Eh, sinong kasama niyo sa bahay ngayon?
Po, mga aso, yung dalawang aso ko.
Oo. Ito, Nanay, mauubos pa yan ngayon?
Ayan, po kahit gabi ako nag-uuli po, yagpa ako ng yagpa.
Bigyan mo ko si ate.
<laughs>
Ayan. Ayan, okay.
Tara dito guys, tayo muna yung magtitinda ng Kamatis!
Dito. <laughs>
Bili na kayo ng kamatis!
Tara, Nanay, benta natin to.
Kamatis kayo dyan!
Parang may sakit yung aso. Kung sino ang makasalubong ko, bibigyan ko kamatis, okra!
Oo. Nanay, ikaw ay tinutulungan na namin magtinda ha. Para okay lang ba, nanay?
Tatawa na.
Oo.
Ayan, o di ba? Dahil sa kagustuhan ni Ambassador Jay Morelo na maubos ang paninda ni Nanang, ayan, nagtulong-tulong sila, kinuha at nagtulong-tulong sila na ibinenta kunwari, pero ito ay ibinahagi naman nila sa ating mga kapwa kababayan, o di ba? At marami naman din natuwa na kasama sila Bilyones T V at si Kalingap Lydia, saan ka pa, di ba? Ang saya-saya ng kanilang samahan, di ba? Napakaluwag pag tayo ay tumulong at sama-sama tayong kumilos, di ho ba? Ay parang naglalaro lang tayo pero hindi natin alam ay meron na pala tayong mga natutulungan, hindi ho ba? Kaya wag natin kaligtaan, ayan, subaybayan ang upload ni Ambassador Jay Morelo Vlog, ayan, at kasama rin ang kanyang mga kasama sa Gumaca, syempre, parang ipalaganap ang mabuting gawain sa kapwa na katulad yung ginagawa ni Kuya Val Santos Matubang, ayan. Kaya thank you so much sa inyong mga pagsubaybay sa lahat ng mga upload ni Kalinga, ni Ambassador, Ambassador Jay Morelo, ayan, para tuloy-tuloy ang kanyang pagtulong din sa kapwa at tuloy-tuloy din ang kanyang uh, magandang views, o diba? Sana ay panoorin natin ang kanyang mga upload. Mga lalabs, ayan, suportahan natin sila kasi ito na ang paraan para tayo ay makasuporta sa ating mga kapwa vlogger na tumutulong sa ating mga kapwa mahihirap. Ayan. Nawa ay huwag tayong magsawa na manood sa kanilang mga upload. Ayan. Thank you so much. Ayan, muli. Thank you so much. Sana ay huwag nyo rin kalimutan i-subscribe si Angie De Vera Vlog. Ayan, ang inyong lingkod para magkita-kita tayo muli sa aking susunod na reaksyon. Ayan, thank you so much. Ayan, muli, huwag natin kaligtaan, suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at si Roel Malalag kasi tuloy-tuloy ang kanilang paglingap at pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ayan. Muli, subaybayan at suportahan si Jay Morelo Vlog, Ambassador ng Gumaca. Ayan. Thank you so much. Ayan. God bless us all.
Pagkat nariyan siya, si Angie De Vera, ang ating kasama. Huwag kang mangamba, pagkat nariyan siya. Ang ating kasama, huwag kang mangamba.